Saka mo pag ang mga kapitbahay ko
Magandang, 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 magandang tanghali po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene TV po. Welcome back to my channel.
Uma-assemble po kami ng
Narito po tayo ngayon sa Barangay Amaya. Dito kay Paring George.
na-assemble po kami ng ano,
Nag-aasimbol po siya ng kalan na di ang gatong ay used oil mga kapatid.
fuse oil. Fuse oil. Ito po.
Ayan po ay pinaka-burner.
Yan.
Ayan.
Pinupulo yung ilalim para nga mo walang tiga, walang langis.
Kaya mo pangalan ko parang
Tubong di 4 ba yan pare?
Tres, tres.
Ah, di 3 na tubo. Ngayon lalagyan ng takip yung ilalim
Para di tumagal ka mo langis.
para hindi matapon ang langis.
Kailangan ka mo maganda pagka full weld.
Dapat ka lang.
Kailangan mo maganda pagka full weld, walang tagas.
Oo, para hindi matapon ang langis.
Ayun, butas eh, timo.
Ayun, oh.
Kaya tiktikan bago ulitin.
Yung nakuslit tubo sa ilalim, yun yung papasukan ng ano, blower.
Blower. Yung blower, oo.
Ayan.
Yan, yan.
Mapapansin nyo mga kapatid, meron siyang elbow ba tawag dyan, elbow?
Elbow. Elbow. Elbow, elbow.
Nasa ilalim ng para hindi tumapon ng langis.
Ay, i-double full weld natin para maganda.
Ayan mga kapatid.
Lagyan ng ano, tubig, pare.
Ayan mga kapatid, susubukan lagyan ng tubig kung may natagas.
Ayos na, palapit na.
Oh, kung natago sa ilalim.
Wala nang tagas, wala na. Ay, ayun ang pagwi-welding mga kapatid, oh, walang tagas, oh. Ganyan po gumawa ng kalan na di langis mga kapatid, langis na used oil mga kapatid, yun ang gatong nito.
Yan. Para sure ball. Para sure ball. Okay, walang tagas.
Okay na.
Oh, walang tagas.
Wala nang tagas mga kapatid.
Ngayon, tatapon natin ang tubig. Ayan, oh. Ngayon, kakalasin natin yung burner. At yung burner, ubod na ng init. Ayan, natagas niya.
<laughs> Oo.
Nilagyan ko ng tubig yung burner eh.
Maya maya.
Palalamigin muna, palalamigin.
Nako. Ayan, ganyan ka mo loob. Ayan.
Ayan ang loob niyan mga kapatid. Tapos ito naman yung pinaka-burner.
Kagaya yan. Burner, oh, burner.
Ayan po.
Bubutasan pa yan, bubutasan, kamo.
Bubutasan. May mga thread po yan mga kapatid. Ito pala.
Kaya kung magtitipid kayo, isang nipli lang ang gagamitin, kamo. Para yung isa, pang dito sa ilalim. O, ayan. Panlagay dito para sa hangin.
Ayan, para sa blower yan. Sa blower.
Yun. Yun, kumagat na.
Ayun, kumagat na mga kapatid.
Ganyan kamo magiging itsura niya. Yan kamo sa blower. Ito naman sa burner.
Sa burner naman, sa ibabaw.
Oo. Isang nipli lang bibili nyo ang ating sa gitna. Pare.
Mga kapatid, minamarkahan muna yung puputulin na,
Burner.
ano ba tawag dyan?
Na nipli na isang gagawing burner, isang gagawing air blower.
Niplay. Ayun mga kapatid, yung kaputol, air burner, saka yung isa naman, sa blower naman mga kapatid.
Gagawing burner. Blower.
Ayan po, gagrinderin na.
Ilag mga kapatid.
Dito tayo mga kapatid at baka tayo <laughs> tama.
<laughs>
Ayan mga kapatid. Ayan mga kapatid.
Mata ha? Wala protection sa mata. Kamo,
Ayan, nasa ulo mo na.
hindi daw, meron pa dito yung pang-COVID.
Ay, yung pagkubit.
Gagamit kamo kayo ng pang-COVID.
<laughs> Ayan.
Ito kamo, yung mga face shield niya na hindi na isusuot, susuot nyo.
Yan ang pinaka-the best. Oh.
Oo. Para hindi.
Pagka kayo magkakating, self-defense sa mukha.
Ayan. Yan kamo, gamitin nyo yung pang-COVID.
Mukha na, hindi lang sa mata. Ayan. Bali, yung binubuo na yan, mga kapatid, yung pinaka-burner. At idudugtong doon sa kanyang pinaka-burner para humaba-haba ng konti.
Mga diskarte mga kapatid, pag nagdugtong kayo ng tubo na ganyan kalalaki, kailangan gagamit kayo ng ganon para pantay na pantay. Ang tawag dyan pare, tawag angular.
Angular.
Tapos yung tubo, anong sukat niyan?
Di media.
Dimidyan tubo mga kapatid.
Oo, teka muna.
Yan yung gagawing burner.
Ano, Mighty? Bayaw.
Oh, ito, may bibili mga kapatid. Teka lang. Ayan, ayan.
May pero ang grocery din, may grocery.
May grocery kasi to.
<laughs> Kaya kamo, dala na lahat kamo.
Dala ng lahat, may grocery na. Welder pa. Magagawa pa ng tricycle, gumagawa pa ng bahay, gumagawa pa ng kalan. Mga kapatid.
Meron pa chat-chat.
Mayroon pang shot-shot. Oh, merienda lang yan. <laughs> Merienda.
Yung mga customer ka mo nag-antay eh.
Oh. Ay, merienda, tinan mo.
Tawa.
Alfonso. <laughs>
Teka.
Matindi ka, merienda roon.
Tawa mo.
<laughs> Ayan, sarap naman ng pulutan, oh.
Hindi ko na wala yung chat-chat.
Litos at saka pipino, mga kapatid.
Yung kamo paborito ng kambing, ang pulo.
Ayan. <laughs> Ayan, oh. Oh, yung litos, mga kapatid, isasawsaw dito.
Oo, kamo.
Yan, may palaman na ano, pipino.
Yun. May palaman na pino. Yun.
Yun, mga kapatid, oh. Oh.
Ah, malutong.
Pango kambing. Diretso.
Diretso ang gawa, mga kapatid. At ito eh, paapoy na raw ngayon. At saka sa mga gusto naman magkaroon na may pambili, ay magpunta lang dito at umorder. At igagawa kayo ni pare.
Yun.
Ganito lang po gumawa ng kalan na use oil ang gatong, hindi po argas to. Use oil o kaya mantika.
Ewan ko lang sa pare ko kung may trabaho. Pero alam ko, walang trabaho niya. Baka magbabago eh, umaga pa, wala na. Kaya 8 na nakuha pa.
Yun.
Oh, ayos na.
Tubig at napakainit.
Bubusan mo ng tubig, pampalamig.
Mainit. Ina, grinder na natin.
<laughs>
Oo ko. Putang ina. Inatatagal mo, inaaraw mo eh. Sarili mo na, inaaraw mo pa.
Ayun, mga kapatid, oh. Parang walang welding, oh.
Oo, eh, papaligid natin ito. Ang mga vlog na.
Ayun na po.
Ngayon, sasarang kamo yung bubutasan bago sasaran niyang babaw.
Ayun.
Di ba may butas pa yan, no?
Hindi, inano ko lang yung thread.
Bubutasan pa.
Binuhay ko lang.
May butas pa yun, eh.
Karoon ng birote.
Yung parang krudo.
Naka 8, 5, 6, hindi ko alam yan.
Ayan mga kapatid, sasaraduhan na po yung ibabaw noon.
Teka muna.
Pahasain muna ng konti.
Dudugtong ko na itong pang ano, pang blower.
Ay, dudugtong. Sa blower naman mga kapatid.
Para pagtanggal nito angular.
Nakakalanta.
Para tatanggal nito angular.
Kahapon na bumili si Lucy. Saan pupunta? Uuwi lang ako eh.
Tarlac.
Uuwi! Wala bang sasakyan?
Wala. Ihahatid mo.
Ah, hindi ako maniniwala wala yung sasakyan. Bakit? Hindi, ang daming sasakyan eh.
Ikakarga yung kalan.
Saka lang.
Yan nga eh.
Ikakarga yung kalan.
Ha?
Yan, kakarga yung kalan.
Kalan?
Kaya mo sabihin hindi pwede kung are, eh, ano magkapagsalita ka dyan?
Sabi, ari nga. Pwede, pwede, no?
Mabigat.
Oo, eh, yan pa. Iyo, kumuha ka ng baso. Tumira ka kung ano gusto mo dyan.
Eh, hindi naman yun.
Hindi siya shot yan.
Ikaw pa ba driver din ng ano ba, ambulansya ka o patrol?
Din yun, din.
Ambulansya ako. Ah, sa ambulansya. Iba sa patrol, no?
Hindi naman tubig yun.
Saka sa
Ay, teka, teka. Magmemerinda muna, magmemerinda.
Tatagay muna, be.
Yan, yun.
Oh, puta.
Yun.
kabila ng bubong eh, tatanggalin ko lahat para lang maayos yung pasol. Sa pasol na tuloy.
Nako, eh di parang yung doon sa EPSA.
Eh, mahirap magdukot.
O, kailangan tanggal ang yero.
Tanggal ang yero dapat. Naiipit ng yero yung pansol.
Ah, hindi pala papalitan ng yero.
Iurong yun, iurong.
Hindi, hindi naman butas ang pansol.
Lalagyan na po ng marka.
Sa uminit ng maghapon ngayon, bukasan at maganda rin ang panahon, pumunta ka at uumpisa natin. Yung usapan namin. Babaklasin natin lahat ng bubong para lumaki ang trabaho natin.
Ano pa?
Hello?
Pansudan.
Oo nga, be.
Eh, hindi.
Imbis na isang linggo lang.
Hindi talaga.
Kailangan naman eh.
Hindi, hindi
Kailangan naman eh, pagka umulan ay formado, walang tulog.
Hindi naman pare kailangan hindi mapagkakami yan. Eh, paano makikita ang diferensya?
Oo. Hindi, may katuwiran eh.
Kaya nga.
Oo, sasama ka nga sa akin.
Oo nga.
Pati yung loob ng clinic ni Dea, re-remodel natin yun. Eh, di babalik ko sa araw doon.
Kinakating yan mga kapatid, kinakating ng welding rod.
Bakal, sa
Yan mga gamunggo na napatak na yan mga kapatid, pag tumama sa paa mo, may paglalagyan.
nilipat ko yung lilipat ko yung dito sa kabila. Para magawa natin yung meron doon tibagin, meron doon. Basta marami tayong mga pagagandahin eh. Pati kaya sa
Nakaligat. Ano, pagkakagawin namin dalawa? Di, tutok lang naman, tutok.
Sunog kayo, sunog.
Sabi ko may tutok naman ah.
Bibilugin natin.
Eh, ngayon sabi, aray. Hindi na pinakasahod ko, hindi na pinasahod ako kami.
Palit ng bala.
1,000 ko Si Ruben dito, bakasyon. Si Ruben may nakakasuot. Wala na itong budget si Carlo. Ano? Ay nakakukuha ko na naman, na ako may nakakailan eh.
Bakit lagi ka pa bayo ng sapin?
Kami tawa na, tawa ng bayan eh.
Naikot siya pagka natakbo. Kumbaga sa uwan eh,
Sabi lang ng pare ko, pare, hindi
Pinaka-stopper niya yon.
ito eh, ano,
ka magkasalita dito ka.
Manibula.
mababaw na tong uka nito, ito mababaw na yung uka.
Oo.
Hindi masagad yung ito, itong pinaka-cutting disc.
Kaya merong ano.
Kaya may sapin.
Bakit ka nagkaganoon?
Eh pag makapal, ayos. Ito pag ganito makapal.
Ay, tawa ng tawa dito.
Hindi, gusto lang niya eh.
Yan, kikinisin na yan mga kapatid para bumilog.
Merienda. Tirahin mo kalahati.
<laughs> Kalahati.
Be. Oh, pagkasarap-sarap niyan. Oh, putang.
Ito masakit talaga. Gabi pa ako hindi makabangon ng ayos eh.
Nawa. Aba, tayo galing yung mga binili mo ron.
Pinilit ko lang.
Talo pa ako ng salas daw.
Mula flooring hanggang dito.
Be, mas masarap kainin nyo kaysa mansanas. Kaya kung kaya hindi ako nagpunta doon, wala pa akong ngipin.
Mula flooring hanggang kukuha ng 2 cm,
Aking miski hindi maasim yun, aking roon.
Sa bayabas. Oo nga, kainin mo lang hindi maasim, pero maasim yun, ang
bubutas ka doon ng 6. Pagkatapos dito,
Oh, pero kilo nga ang
content niyon, maasim.
1 cm,
ipit doon.
Ang katumbas niya na isang bayabas na ganito ay tatlong kalamansi.
dalawa. Tapos another 2 cm uli,
Eh, ang kalamansi ay hindi mo maalat
Sa
6 uli.
sa asim.
asim, ano. Pero talo
Oh,
Pagkatapos,
kalamansi.
talo kalamansi.
butas uli ng
Kaya magtataka.
8. Ngayon, ito. Lalagyan natin ito ng 6. Isa, dalawa, tatlo,
Kaya rin ginagawa ko ng simento na.
apat,
Pwede yung simento, gagawa ka.
Kaya welding welding, simento na lang.
lima.
Hulmahan lang, hulmahan, ano.
Simento lang at lata.
Hindi, yung ilalim,
Bali 6. Ngayon yung pangalawang layer,
kailangan mo,
Hindi. Gagamit ka rin dyan ng pang blower.
Blower.
tatlong butas lang.
tubo.
Isa,
Gagamit ka rin dyan ng
Ah, hindi pare-parehas.
dalawa,
lagayan yung gas.
Tatlo.
tatlo.
Pwede, ang chamber mo, nakahulma ka na, tapos nakasaksak na yung elbow, tubo rin, pero gagamit mo pa rin ng tubo.
Ang pangalawa, tatlong butas dito, 6 uli. Kuha uli ng 6. Isa,
Gawa sa simento ha.
Pero ang chamber mo, kailangan
Hindi.
dalawa,
semento.
Yun, makakagawa ka kahit hindi ka mag-welding.
tatlo, apat, tatlo, apat, lima.
Oo nga, ibig sabihin, yan.
Yun. Ayos na.
Hindi pala basta-bastang butas yun.
Basta yung <clears throat> meron ng technique ang butas niyan.
Beses eh, pwede.
Hindi basta butas. At ang importante dyan yung ano.
Dalawang
Ito, takip.
tatlo lang ang
Abay si Bayaw, nung ikay nagpunta round, nakabili pa kami, isa.
Pa, naubos na.
Bayaw yung nilalabasan ng hangin yan, ilan ang butas ng apoy? Yung hangin nga, yung gitna.
Meron nagbubutas ng 25, may nagbubutas na.
Oo, mas maganda siguro marami.
Hindi.
Dahil, di mo ha, di mo yung gas range.
Oo, marami.
Oh, butas ang ganda ng apoy eh, di ba?
Pero meron konti lang. Ang dinadamihan lang niya, hindi dito sa ibabaw.
Sa ibabaw.
Pero sa ilalim, merong madami dito. Meron dito yung 8. Kasi ang butas nitong sa ilalim, yung pinakailalim, magmula doon sa flooring ng ano, pababang ganon.
Oh.
Para buga ng hangin yon, di gaganon yun. Kumbaga sa kwan, mangungulom yun, bababa dito, gawa ng medyo pasibat dito eh.
Bababa bago pwersa.
Tapos dito sa bandang tagiliran, pantay siya. Naka-level lang. Bago pagdating dito sa bandang itaas, pag ganun naman. Parang apoy naman, papaganon. Pataas.
Tingnan mo kung saan maganda.
Eh, nakakita na ako. May kopyahan ako yan dyan. Kinopya ko na.
Diyan. O di, sige.
Eh, sa ulado ko na. Kaya hindi ko na.
Ay kung sasauli ko yun, gawa mo ako bago yung gano'n.
Pag itinapasul ko, hindi!
Oh.
Burner lang ang papalitan sa iyo.
Ay kaya nga, hindi ko naman sinabi nga lahat isasauli ko yung ano, yung burner.
Oo, burner lang.
Ang yung gagawin, ikaw naman eh.
Eh, di ba yung burner hindi tanggal naman?
Eh baka ako bagong, hindi, banner lang. Kaya nga, di roscas yun eh, di ba?
Burner.
Oo.
Oo.
Kaya nag-iimbento pa ako eh. Kung ano yung ano eh.
Oo nga.
Oh, hindi pa, kumbaga sa ano eh, hindi pa final yon.
Hindi, para bayaw, mas mainit ang dilaw sa asul.
Mas mainit ang dilaw talaga sa apoy.
Dilaw. Ginagamit ng mga ano yun eh.
Pang-acetylene, di ba?
Oo, mas mainit ang dilaw na kaysa sa asul.
Mainit ang dilaw. Sabi lang ang ano, ang maganda lang tingnan ng asul.
Oo.
Pero kapag ka sa painitan ng apoy, mas mainit ang dilaw.
Maganda dilaw. Yung mga tinsmith, yung mga gumagawa ng mga magpanday, be, dilaw ang ano niyan.
Dilaw, dilaw ang apoy. Yung pinoblower ng ano, may uling.
Apoy. Wala akong pansin. Na
Ayan, binubutasan na mga kapatid.
basta malaman.
Ano ito isa?
Bukod mo ron,
No. So, sa pangatlong layer, bubutas tayo ng 6.
Anim naman ang bubutasin.
6.
Wala naman silang binabaraan daw.
5. Ito, pang-anim.
Kaya,
Ay,
wala tayo.
Kapatid na ini. Hindi. Si May Serato? Hindi tayo hanggang 2,000. Pero malaki na tayo dito. Ano tayo? Punta na tayo sa line natin. Hindi nga yun. Kanina, akin, Valentine. Nila, ano? Kailan si hindi.
Yun. 1, 2, 3, 6.
Kaya kapatid eh, si Daddy,
Tapos 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Ebe, kasama. Tiga raw sa inyo.
Bugi.
12, 13, 14, 15, 15,
Kay Dia.
Diaz.
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
Sabi nga sa akin eh, sabi mo raw sa kanya, talagin mo pa raw dito sa Maya, patatawag.
Ayun mga kapatid, ganun karaming butas dapat.
24 butas.
Eh sabi ko, eh baka kaya ka hindi pinatawag eh, no naman eh, alam ko eh, kung
Talpak na natin.
Ngayon ay
Wala na
bahay
ikakabit na.
kayo.
sa subdivision.
Wala na kayo. Ini kamag-anakan ko eh. Ang tatay mo kay Bilag Balden dahil. Yan lo, lami kay Bilag Balden si Bugi. Pwede sa Bilag Balden magiging
Mainit.
Eh, pinasok na roon, mainit kapatid.
tao yan.
Hindi nga rin pinatawag ko.
Guantes, guantes.
Hindi na kayo.
Matetesting na.
Bali ano yan, pamangkin ko lang.
Oh, hindi ko na siya patatawag. Sabi ko, baka akong bali.
Saka yung mga batang yun, hindi naman talaga talaga mag-iingay.
Hindi naalis yun, hanggat hindi ako naalis.
O ayan, ang lakas. Mga kapatid, bago ang ito na finished product niyan, bale
Ayusin na lang yung pinaka-base yan.
lalagyan na lang ng pinaka ano, yung kagaya nito. Ito ang pinakapaa.
Yung tatang mo,
Bago diyan ipapatong ito. Ito.
Ganun pala pagkapasok ng kulay. O apoy. Kaya mo lang siya, lalagablob yan.
Oh.
Kaya patuloy na.
testing mo, lagyan mo ng
Maganda to, pang sinaing, mga pangluto ng ulam, ano?
oo nga, ayan ganyan, oo.
Napakamahal ng super pala, ano?
Oh? Kaya, hina ko. Talaga naiitim na ayos ang sinaing ko yan.
Ito na finished product niyan mga kapatid, ito oh. Ayan.
Ayan na po. Ito yung kanyang tangke.
Pero ang hangin may singaw doon.
Ay, ano, lagay ng tangke dito.
Kulay asul ang kaunti eh.
Tapos ito yung kanyang pinaka-blower.
May mas mataas sa kutsilya, no?
Pasukan ng hangin. Punta ron sa loob.
Eh, habang naghihintay na lahat.
Baka kuwan. Baka naparami ang butas mo sa ano, sa ibabaw.
Takpan natin kasi naulan.
Diyan, kahit doon, sana.
Ito mga kapatid, ito na yung
Final.
pinaka-final na finished product ni kapatid na George. Ayan, ayan po yung kanyang mga yari na.
Kaya nga mo, tangke ng langis.
Ngayon eh, ito yung pinaka-tangki ng langis na used oil.
Adjustable. Oh.
Papatak doon sa pinaka-imbudo na iyan.
Okay, ayan na. Ayan na. Binuksan na.
Ayan na, kanya nang binubuksan. Ayan po. Dadaloy po rito yan.
Yan.
Tapos ito naman yung kakabitan ng blower para magkaroon siya ng hangin.
Kung meron kayong krudo, mas maganda unang pampalingas, krudo.
Yung pampalingas, krudo.
Krudo. Kasi wala akong krudo, kaya tiyaga-tiyaga muna sa langis.
Sa langis, no?
Nagustuhan ko nang uminom ng MX3 capsule ang aking mga magulang. Bahagi nito ng aming pamilya kaya naman mahalaga sa akin ang MX3. Sa aking trabaho bilang safety na malusog ang
Lumalagablab pala, ha?
Kaya, tingnan mo.
pangangatawan dahil kung ito'y aking napabayaan, magagampanan ang role mo sa buhay.
Ano magiging resulta niya?
Ayan, nagdidikit ng ilalim, pare.
Higit na.
Meron akong baong MX3. Bilib ako sa MX3, kaya ako'y umiinom ng MX3.
Iangat natin ang bagya para magsindi.
Eh, ito yung napakalaking bagay nito. Pag halimbawa naubusan ka ng argas, no? Eh, mayroon kang pampalit na ito.
Eh, mahal na argas. Marami mag-iisip na pagawa ng ganyan.
Eh, hindi, ako nga eh, magpapagawa eh.
Hindi, totoo.
Gawa ng malaking bagay ito eh.
Malaki tipid.
Napakamahal ng argas.
Saka yan, pangitan.
Sabihin mo, yung mga isang tabong change oil, umaabot na mga isang buwan. Paliwanag mo.
Iyan, bali, wala pang isang litro yan eh. Ayan na po, mga kapatid, oh.
Kaya yung mga isang tabo ka mo, aabot na isang buwan, katumbas na ka mo noon sa tangke. Ayun, tama, yung sukat, hindi detalye mo rin.
Yung dami ng ano na ito, oh. Dami ng, yung langis na iyan, bay baka mga 3 linggo gamitin o 4, isa bali isang buwan, oh. Oo, kasi matipid eh.
Kamo, abo yan 2 taon, huwag nyo lang gagamitin.
Pisto ka doon.
Napakagandang sales to, Kerno.
Hindi, katawanan yun.
Huwag gagamitin eh.
Eh, ito mga kapatid, oh. Ayan ang kanyang ano.
Nalinis na. Nalinis na, nalinis na.
Pagka naubos na yung pinagparingasan na papel dyan, doon nyo na makikita maigi ang apoy niyan mga kapatid. Ayan, oh. Ayan.
Nagustuhan yan. Like, nabili na.
Ayan mga kapatid, talo pa argas, oh.
Panay ang comment.
Oh.
Kaya saan ba nabili yan? Kailangan sasabihin ko agad.
Bagay niya, sa bukas eh, tago ko. Dapat yung flooring ba ng pinitago ba?
Eh di. Oy, eh di <laughs> maubos yun. Marami yung langis eh.
Tagal.
Tagal lubos yan.
Itutulak din naman dito yung ng blower, yung langis.
Hindi. Hindi na yun, nandun na yun.
Oh, ayan, oh, lakas, oh.
Hindi mo i-diwarik yan. Hindi tatakbo.
Pag tiniwarik mo, mauubos. Ay, hindi rin. Wala sa ilalim na yun eh. Hindi naman nandito sa lagayan ng langis yun. Nasa ibaba na yun.
Dapat ano ba? Pagka yung maganda ng apoy. Sisimulan mo doon sa simula, tapos patay. Pagka isusunod mo, yan na, yung maganda ng apoy.
Dagdagan natin ng papel. Medyo namamatay.
Ayan.
Yeah.
Ayos na.
Doon, tapos
Ayan po mga kapatid, oh. Ngayon, pagka may laman na langis doon sa ating dito sa tubong ito, papatay na to.
Hindi yan.
Papatay na ito pala ito.
Ito langis. Oo.
Papatay na po itong gripo, pipihitin laang. Ayan po ang kanyang pinakatangke niyan.
Antes, patay na kamo.
Eh ngayon, patay niya. Pinakita ko lang sa inyo at sinabi ko. Ayan po, napakalakas ng apoy niya, no.
Alas pa yan.
Sa mga kursunada ng kalan na ito, pumunta lang dito sa Barangay 3, Silangan sa Amaya, mga kapatid. Hanapin lang si George Tijones, mga kapatid. Siya po ang gumagawa niyan. Sa mga gustong mag-comment, mag-comment po kayo. Babasahin po natin yan sa baba. Maraming maraming salamat po.
Sabihin mo, gusto ka mo magpagawa ng heavy duty, yung talya-talya sa ilulubog, gagawa pa.
Talya-talya sina, no? So, wag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi kong updated sa mga bagong video ko. Maraming pong salamat.